Eto na ang napakasarap na pinausukang mandi rice. Eto na naman ang inyong Mama DH. Kumusta na mga ka-DH ko? I-ready na natin yung ating kaserola agad-agad. Huwag na natin patagalin. Simpleng mandi rice lang ang ating gagawin. Ilagay na natin yung ating butter ghee. Yan. Tayo ay magigisa. Ilagay muna natin yung ating mga whole spices. Yan, yung tinatawag natin mga cinnamon stick, peppercorn, bay leaves, cardamom seed, at saka yung cloves. Yan, alam na mga ka-DH ko yan. Basta ikaw ay nagluluto dito sa Middle East, alam mo yan. Ngayon, pag yung naaamoy mo na, yan, laham ang gagamitin natin po ngayon ha. Magisa na tayo ngayon ng ating sibuyas. Iluluto natin ng konti-konti, medyo-medyo, tapos isusunod natin yung ating garlic and ginger. Pag okay na, isunod na natin yung ating karne. Ayan. Tapos, syempre, hahalu-haluin natin yan mamaya. Teka, tinanggalan ko ng ano eh. May konting taba. O, kumusta na mga ka-DH ha? Yung mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Inuulit ko, ang pagluluto po ay may kanya-kanyang pamamaraan. Kung ano lang po ang tinuro sa akin ng amo ko, yun lang ang aking ginagawa. Ayan, pag medyo maputla na yung karne, di ba kapag binubusa-busa natin, medyo pumuputla na yung pumuputi. Siyempre, lalagyan na natin ng pinakuloang tubig. Yan, dahil yan ay pakukuluan natin yung ating karne ng basta matagal. Yan, timplahan muna natin ng asin bago tayo magkalimutan. Tapos, <laughs> lalagyan natin yan ng white baharat. Optional lang naman po yung white baharat. Kung wala, okay lang naman. Pwede rin lagyan ng paminta. Pwede rin lagyan ng lemon na dried, yung buo. Yan, pakukuluan natin yan ha, mga 1 hour or 1.5 or 2 hours. Depende po sa karne. Basta malambot na yung karne. Yan, kasi hindi tayo gumamit ng ano eh, ng anong tawag nito? Pressure cooker. Pressure cooker. <laughs> Ayan. Malambot na yung karne dyan. Tingnan nyo yung sabaw. Yung ano niya, yung pinaglagaan, di ba? Ano na, konti na lang tuloy yung sabaw. Pero saktong-sakto lang yan dun sa iluluto kong kanin. Kung nakita nyo, di ba nagtanggal ako ng stock niya, yung sabaw niya. Nilagay ko sa bowl, tapos nilagyan ko ng lemon.
Tapos ngayon, syempre tatanggalin na natin yung mga karne dyan. Pasensya na kayo sa hiwa ng mga karne kasi nung binili ang ganyan na. Maliliit. Pero di bali isang tao lang ang kakain. O, isang tao pero ang dami no. Kaya lang ano, maliliit nga kasi yung hiwa tsaka maraming buto. Yun yung sabaw na nilagay ko sa bowl na merong lemon. Kung makikita nyo, linagyan ko ng saffron. Diba? Hahaluin natin yan dyan hanggang sa magkulay dilaw siya dahil ilalagay natin yan dyan sa karne yung ibabrush ba. Pero hindi natin uubusin. Kasi di ba marami yan. O, anong gagawin natin dyan? Mamaya, panoorin nyo muna. Yan. Ibabrush natin yan dyan. Tapos yan ay ilalagay natin sa oven, yung karne. O. Pwedeng lagyan ng ano ha, pwedeng lagyan ng aluminum foil, pwede rin hindi. Ngayon, magluluto na tayo ng kanin, ganito. O. Gumamit tayo ng strainer. Yan ay depende po sa amo kung ayaw niya ng may mga ganyan-ganyan. Alam niyo yon, yung mga spices na yon. Pero sa iba, okay lang. Kasama yun sa pagluluto ng kanin. Pero kasi dito, yung alaga ko nakakain, ayaw niya. Yan. Yun pong bigas, di ba, na-strain ko na, nakuha ko na yung sabaw. Siyempre, sisindihan ko ngayon yung apoy. Yung bigas po na yon na basmati rice ay nahugasan at nababad ha. Binabad yon ng mga 20 minutes or 30. Tapos kung nakikita nyo, linagyan ko ng green chili. Ngayon, medyo natuyuan na ng konti yung kanin. Ilalagay na natin ngayon yung sabaw na merong saffron. Yung kanina. Yan, ilalagay natin yan sa ibabaw. Tapos, tatakpan uli natin yan. Tapos, magsasalang na tayo ng ating uling. Yung tinatawag ditong faham na ginagamit sa dukhon or bakor. Ayan. Pagpainin na yung kanin, ilalagay natin yung aluminum foil dyan. Tapos ilalagay natin yung uling. Yan ang magpapasarap sa ating kanin. Bubuhusan natin ngayon ng olive oil. Sabay takip. Yan, yung lagyan natin ng aluminum foil para yung usok niya ay hindi makawala. As in, makukulob talaga yung usok. Yan ang magpapasarap dyan sa kanin. Hahayaan natin yan sa mahinang-mahinang apoy para mainin. Ngayon, eto na yung ating karne na lalong lumiit <laughs> dahil naluto na dun sa oven. Di bale, yan po, pauusukan din natin yung karne natin ha. Kaya lang hindi ko na naipakita eh. Yan, lalagyan nyo rin yun ng pausok tapos tatakpan din ng aluminum foil. Ngayon, pagluto na yung kanin, syempre tatanggalin na natin yung ano doon, uling. Ayan na.
Ang sarap niyan. Naku, pag yan natikman nyo, ewan ko na lang. <laughs> Sabi ganon. Hindi, masarap talaga ang mandi rice. Ayan, kaya pag uwi ko sa Pilipinas, ipagluluto ko yung mga anak ko ng ganyan. Para matikman nila kung ano yung mga ibang Arabic food. Oo, marami akong balak iluto sa Pilipinas. Ayan. O, nakasubscribe na ba lahat kay Mama DH? Maraming maraming salamat po ha sa mga nagsusubscribe sa akin sa patuloy na suporta nyo. God bless!